Uh, ito guys, at pasisilip ko sa inyo yung uh, aking incubator na sa Shopee ko lang siya nabil nabili.
Sana all.
Tapos uh, dumating na yung order ko na itlog. Bali nasa thirty uh, piraso to lahat. <clears throat> Ayan. Ngayon, uh, susubukan natin tong incubator na to para malaman natin kung okay, kung makakapagpapisa siya ng mga itlog. Ito guys, at uh, nailagay na natin yung mga itlog na ng itik. Bali guys, uh, sa balutan ko to binili. May mga sisiw na rin to, buhay na to. Kaya lang i-continue ko dito hanggang mapisa sila. Tatry natin kung mapipisa sila. Yan, ito yung aking uh, humidity, tubig. Ayan. Tapos sasaksak na natin siya. Ayan. Ayan, uh, gumagana na siya. Uh, ayan guys, at gumagana na yung ating uh, incubator. Ayan, nasa thirty-seven point eight degrees Celsius na siya. Tapos itong pinakaano niya, ayan, may sign ng ng parang apoy-apoy na to.
Yung intindi ito, pilipit ang dila nito.
Uh, kung sa itong nabubuhay, automatic siyang nabubuhay kapag yung uh, kulang na yung init niya, pero pag uh, sobra na ang init, namamatay din siya. Tapos itong ano, ito yung rotation ng mga itlog. Yan, iikot yun sa baba. Ang ala ang alam ko ano, every three days eh. Saka siya saka siya naikot. Yan.
Bola lang yan.
Ayan, kung makikita nyo, umilaw na yung sign ng ilaw na yon. Ang parang apoy, sign ng anong yan, nakikita nyo. At yan ay ano, nag, nag ano ng init, nagpo-provide na. Ayan. Okay guys, at uh, i-update ko na lang po kayo kung kung anong resulta, kung mapipisa ba tong ating mga itlog na ito. Ayan. Salamat po sa inyong panonood at ingat po tayong lagi. God bless po. Bye-bye.